Bakit kaya ang mahal ng kilo ng bigas, guys? Ano kaya ang gagawin natin para magmura na yung kilo ng bigas? Siguro, magtatakbo ako ng barangay kapitan sa aming barangay para magmura na yung bigas. I-recommend ko na lang na ano, yung mga tao wag na lang kumain ng bigas. Mais na lang kainin nila o kaya saging. Pamura na naman ang kilo ng bigas na mais. O kaya wag na lang yung nilagang mais lang. Kaya yung mga nilagang saging. Yun na lang ipapakain sa mga tao. Bawal na yung kainin ng bigas. Kasi ngayon kasi kaya mahal yung bigas kasi siyempre lahat ng mga tao ngayon bigas ang kinakain. Kahit sa probinsya dati, yung mga taong kumakain ng mais, ayaw nang kumain ng mais ngayon. Bigas na lang kinakain nila. Ayaw nang kumakain ng saging. Eh, siyempre, kung lahat ng tao kung gusto nang kumain ng bigas, di magmamahal na yung bigas kasi nga maraming bumibili, maraming kumakain. Pero pag ang gagawin natin guys, mga bigas, ang mga big-, mais na lang, kamote, saging ang ating kakainin. Wala na masyadong bibili sa bigas. So pababa na yung presyo ng bigas, di ba? Yun pala dapat isuggest guys sa mga tao. Huwag nang kumain ng bigas. Saging na lang at saka mais. Makakatipid na sila, magmumura na yung bigas. Makakatulong na sila ng ano, sa bayan. Kaya pag ako tumakbo pala, tatakbo ako sa susunod na ano, tatakbo akong barangay kapitan sa amin. Yung mga magsasaka na dati nagtatanim ng bigas, hindi ko na pagtatanamin ng bigas. Mais at saging na lang, kamote ang pagtanim ko sa kanila, yun na lang nilang kakainin. Mga kamoting kahoy, ganyan. Kasi para naman yun naman yung magmahal yung mga ganyan. Kasi mura naman yung mga saging, mais, di ba, kamuting kahoy. Mura na yan sa atin. Kasi walang masyadong kumakain yan. Pag hilaw, hilaw, hinog marami na. Pag hilaw, wala. Kaya mura yan sila kasi ano, wala masyadong kumakain. Kapag ka yung mga paninda na maraming kumakain, yan yung mahal. Kaya dapat yung mga mahal na pagkain, huwag nang kainin yan, huwag nang bilhin. Para mapilitan silang bumaba. Kasi siyempre, pag wala nang bumaba, bumibili ng pagkain, ng bigas, o kung ano pa yung mga mahal na bilihin dyan, mapipilitan sila ngayong ibaba ang presyo. Kasi nga, wala nang bumibili. So yung bigas ngayon, pag wala nang kumakain ngayon, kasi nga puro saging na ang kinakain ng tao at kamote at mais, bababa ang presyo niya ngayon.
So ngayon, ibababa, magiging twenty ang kilo guys. Yan pala yung ating paraan. Yan ang pinakamadaling paraan guys para bumaba ang kilo ng bigas. Kaya ano, anong pang hinihintay niyo? Umpisahan niyo na. Kumain na kayo ng kamote, saging, mais, oh, para next year, sigurado bababa na ang kilo ng bigas guys. So yun lang yung may payo ko guys para bumaba yung bigas. Yun lang. Sundin nyo lang yung payo ko. Umpisahan na natin. Now na. Ngayon na. Huwag nang ipagpabukas pa kung gusto niyo bumaba ang bigas.